Unsa day puhunan mo dyan?
About ni sa akong family kay
Ah, okay na kay. Thank you.
Shani, anak, ba't parang hindi ka na bumabalik dito? Halos hindi ka na namin nakikita. Hindi ko na alam kung anong gusto niyo pa sa akin. Parang hindi na ako pwedeng magkamali.
Ate, hindi ka naman namin sinisisi. Pero nawawala ka na sa amin. Naiiwan mo na kami.
Hindi ko naman sinasadyang mangyari yan. Kailangan ko lang ng oras sa sarili ko.
Si Ining, anak, nag-aalala lang kami sa'yo. Gusto lang namin na magkaisa tayo. Ayaw namin mag-away tayo sa isa't isa.
Sorry ma, pa. Gusto ko rin naman na maayos tayo. Hindi ko lang alam kung paano.
Ang mahalaga, nandito tayo ngayon. Pwede naman nating pag-usapan ang lahat. Lahat naman tayo nagkakamali, pero importante ang magpatawad.
Tama. Kailangan natin magtulungan at magpatawad para maging masaya tayong lahat.
Tutulungan ka naman namin. Huwag kang mag-alala, anak. Nandito kami para sa'yo. Salamat, ma. Salamat sa lahat. Hindi ko na kayo pababayaan.